Yun nga lang, oh, pag pumunta kayo dito mga kastig, tingnan nyo, yung lalakaran nyo, para kayong kinakasal. Tingnan nyo yung bulaklak, oh. Saka maraming halaman dito. Hindi kayo mai-stress dito mga kastig kasi pagising nyo, talagang uh, mga halaman, magaganda, mga bulaklak, mga magagandang tanawin po yung makikita nyo. Naku, sobrang ganda pala dito, sir. Hindi ko pinagsisihan na nakapunta ako dito. Ito yung sinasabi mo, sir, na magkano, sir?
Um, ito sir, ang good for three sir.
Good for three. Ito dito, sandali lang, sir. Dito. Good for?
Good for four yan sir.
Good for four. Yan.
Yan yung three thousand po.
Ganda sa loob.
Pwede rin dun sa taas.
Oo. Up and down pala ito, sir. Kaya sulit na pala. Hindi na kayo lugi mga kastig. Nga pala, pag, uh, may, pag nakapunta kayo dito at medyo naalanganin kayo sa oras mga kastig, uh, dito kayo matutulog kasi ganda. Oo, yan, oh, tambayan nyo.
So mga kastig! Milestone. Para na tayo nasa ano kasi oh, sa tuktok ng bundok. <laughs> Kasi miles. <laughs> So mga kastig, what's up mga kastig? Medyo nabubuhay tayo.
Baka hills ang ibig mong sabihin, kastig.
Kasi mga kastig, nabubuhay tayo ng anong kain-kain kastig globe kahit wala tayong tulog kasi nakakain tayo ng mais.
Bero lang, bero.
<laughs>
Oo nga.
So, mga kastig, welcome to our channel.
Kasi malapit ka na sa mais.
So, nandito na tayo ngayon sa Milestone. So, sabi nakatiwala dito, mayroon na mga views kung sa ano sa baba. So, pustahan natin mga kastig!
Pagdating nyo pala dito mga kastig sa Milestone, uh, galing kayo ng Gingoog to Claveria. Pagdating nyo sa Hiraya, sa unahan ng konti, papunta po dito. At saka, ayun, so dito tayo. So tingnan natin kung gaano kaganda yung kanilang Milestone.
Sino maganda kastig ang vlogger? <laughs>
Ayan, so pagdating nyo dito, ito yung makikita nyo. Sobrang ganda. So kaya,
Sobrang ganda kasi, may coffee sila dito kasi, oh.
yun nga, yun lagi ko sinasabi sa inyo, pag nagsawa na kayo sa lagi nyong pinupuntahan, punta na kayo dito sa Milestone. Dito po sa Lanisi, Claveria, Misamis Oriental. Tama ba yung pagkasabi ko, sir?
Yes, tama.
Ayun, so <laughs> baka ma- <laughs> mapagalitan tayo pag hindi tama yung nasabi natin. Ayan, so magaganda po dito. Wala akong masabi.
Ito nga muna kay Sir, oh. Paano tanungin mo na sila ng konti?
Yan. So, sir, yung sa kabila, sir, kasama pa ba yun dito?
Yes po, yung e-house namin sir.
Ayun. So, pwede ba natin may pakita din sa kanila, sir?
Oo, pwede.
Ayun. Magtanong tayo dito ng konti kung ano at uh, kung mayroon bang bayarin at kung magkano po yung mga, mga, mga rooms ba yung andun sa kabila, sir?
Oh, ayun.
Dito ka muna kay sir.
Oh, sandali. Iniikot ko muna yung camera. Ayan, yung camera natin. Okay. Take to, sir. Sir, isang napakagandang uh, tanghali po sa atin. Mag, baka magtatanong po yung tagapanood natin.
<laughs> Yes, sir.
Oh, kasi kasi napanood namin yung video ninyo. Ah, napakagandang lugar dyan. Gusto namin pumunta dyan. Magkano man ang bayarin kung meron man? Ang entrance fee po, ang ibig namin sabihin.
Ah, wala po tayong ah, entrance fee po, sir.
Yun ang kagandahan. Kaya punta na kayong lahat dito.
Yes po, sir.
Buong barangay, pati pusa, dalhin nyo na.
Yes po, sir.
<laughs> Kasi walang bayad po dito.
Kasi maraming pagkain dito, Kastig.
Meron
Oo nga.
Yan man sarap, Kastig, oh.
po tayong ah, mga food dito, sir. Ah,
Sir, uh, ayaw ko nang magtanong ng marami. Sabihin mo na ang lahat na gusto mong sabihin, sir, para malalaman na nila.
um,
Anong mayroon dito?
ah, meron tayong mga ano dito, sir. Ah, breakfast. Meron dito at uh, meron din tayong mga appetizer, sir.
Ayun. Sarap, sarap, sarap.
Ah, main dish. Meron din po tayong pasta, sir, at saka pizza. Meron din po tayong mga coffee, sir.
Ayun. Ayun.
Meron tayong mga hot at saka ice.
Ayun, picture natin yan, Kastig. Sandali. O, yan. So, maliban sa nabanggit, sir, ano pa yon?
Saka meron tayong mga cake dito, sir, at saka pastries.
Ayun. Sarap, sarap, sarap. Ayan, oh. Papakita natin sa kanila. Kasi sobrang sarap. Kahit ako, parang bigla ako nagugutom.
Parang ikaw lang kasi hindi masarap.
Oh, ay, ikaw naman, tinitira mo ako ng harap-harapan, Kastig, ah. Ah, punta ka muna doon, Kastig. Picture ka. Ah, mamaya na kasi andun tayo sa loob. Dito ka na lang sa harap para makuha mo sila. Yan.
Sige na, masabi, hindi pa natapos si Sir Pagsabi.
Okay, sir.
Ano bang...
Baka mayroon ka pang sabihin na hindi ko na itanong, sir. Sabihin mo na.
Okay na po, sir.
Yung uh, baka magtatanong pa rin sila. Uh, kasi Kastig, gusto namin mag-enjoy talaga dyan. Gusto namin dyan kami matutulog. May matutulugan po ba kami?
Ah, meron po, sir. Meron po tayong ah, A-house, sir. Ah, meron po tayong ah, good for three, ah, two thousand. Up two five, good for four, ah, good for three, ah, four, sir, ah,
Yun, mura-mura lang.
Ano ba talaga? Three ba o four?
three thousand.
Hindi,
<laughs>
At saka good for five, ah, ano, ah, three five.
dalawa kasi yun. Ayun, murang-mura lang talaga. Kaya Kastig, sulitin nyo na. Pag may time kayo at may budget, makapunta kayo ng Claveria, lalo na dito po sa Lanisi, sa may Milestone.
Dito sa Milestone!
Kasi kakaiba, pangalan pa lang, panalo na kayo sa Milestone.
Yes. Para kayo nasa tuktok, parang kayo.
Kasi kakaiba siya, parang bagets talaga ang dating sa kanyang pangalan.
Yes.
So, oo, eh, puging-pugi yung mga ano dito, yung ewan ko kung sila ba yung may-ari, sila ba yung katiwala, o kung ano-ano man.
Katulad ng mga ano tindi, mga ano sales boy.
So talagang mababait po sila. So pag uh, nakapunta kayo dito mga Kastig, talagang sisiguraduhin namin na mag-i-enjoy po kayo. At saka masarap po yung mga pagkain nila dito. Tulad ng nasabi na ni Sir, uh, kahit ito yung pinapakita ko sa inyo, ganito pa lang masarap na, lalo na siguro pag natikman natin.
Kasi ko, bili tayo ng isa. Ito Dennis.
Oo, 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 bili tayo ng isa para talagang tikman natin kung
Dennis, tikman natin yan. Yan ang tikman ko, ayaw ko ng lalaki. Yan lang pan.
eh, oh, Ah, kung ano-ano.
Baka gusto niyo rin.
Biro lang yun ni Kastig, kung ano-ano na yung sinasabi mo.
Murag ito lang siguro ang tikman ko.
Ayan, so yung isa lang yung gusto niya.
Kasi ito lang mura, joke.
Okay, sir, ah, ah, mag, magkatulad lang daw.
Pareha sila dito, ma'am.
Oh, eh, yun, yun din, isa din yan. Ayan, kasi sarap oh. Ayan, yan, yan, yan.
Paano pa, paano pa ilagay sa atin tiyan?
Magkano yan, sir? Magkano yan?
Um, one hundred ten po, sir.
Ayun, isang ganyan at saka isang ganito.
Baka gusto niyo rin ng coffee, sir.
Paano malagay sa ating tiyan yan?
Ah, uh, uh, um, tubig.
Huwag na mag-coffee, sir, kasi
<laughs> Hanggang doon lang kami muna sa tubig. Okay, so maraming salamat.
kasi dalawin namin.
Ayan, so mga kastig, ito pala sa kabila, sa kanila pa rin ito. Yun sinasabi ni sir, pag dito kayo matutulog, okay lang. Ayan, so yung mga sasakyan nyo hanggang dito, oh, makakarating. Yan. So, pasukin natin sandali. Ayan, papakita natin kung gaano kaganda po. Ayan, so buti nga sinamahan tayo ni sir dito kasi sobrang ganda. Sir, may tanong ko lang, ano yung sa gitna, sir? Kasi sobrang laki.
Ay, kuha na, sir. Sa...
Function room?
Hindi po, sir. Sa may-ari na.
Ah, ayun pala, bahay yun ng may-ari. Kaya wag na natin <laughs> wag na nating tangkaing pumunta doon kasi alam na natin na sa may-ari yon. Yun nga lang oh, pag pumunta kayo dito mga kastig, tingnan nyo yung lalakaran nyo para kayong kinakasal. Tingnan nyo yung bulaklak oh, ang ganda. Saka maraming halaman dito. Hindi kayo mai-stress dito mga kastig kasi pagising nyo, talagang uh, mga halaman, magaganda, mga bulaklak, mga magagandang tanawin po yung makikita nyo. Naku, sobrang ganda pala dito, sir. Hindi ko pinagsisihan na nakapunta ako dito. Ito yung sinasabi mo, sir, na magkano, sir?
Um, ito, sir, ang good for three, sir.
Good for three. Ito dito, sandali lang, sir. Dito.
two five.
Good for?
Good for four yan, sir.
Good for four. Ah.
Yan yung three thousand po.
Ganda sa loob.
Pwede rin dun sa taas.
Oo. Up and down pala ito, sir. Mm. Kaya sulit na pala. Hindi na kayo lugi, mga kastig. Nga pala, pag, uh, may, pag nakapunta kayo dito at medyo naalanganin kayo sa oras, mga kastig, uh, dito kayo matutulog kasi ganda.
Pwede kayo magtambay dyan, sir.
Oo, yan, oh, tambayan nyo, oh, sobrang ganda.
Ito rin, sir. Pwede rin yung magbata.
Sir, po, baka magtatanong sila, sir, uh, kastig, kasi napakaganda dyan. Pwede ba kami dyan magtagay-tagay ng konti?
Pwede rin naman, sir.
Ayun, so yun ang kagandahan. Yun, ganda.
Yung maliit lang siya, sir.
Okay lang, pero napakaganda, sir. Talagang sulit. Yan, oh. Yan. Ganda. Up and down din ito, sir.
Yes po, sir.
Yan, oh. Ganda. At saka, kung di ako nagkakamali, eh, ano ba, kailangan pa ba ng aircon dito, sir? Malamig naman dito, ah.
Malamig na dito.
Oo nga, kagabi hindi ako nakatulog, sobrang lamig. Doon kami sa The Grove na <laughs> abutan ng madaling <laughs> araw. Sobrang lamig talaga, nanginginig ako sa lamig. Pag nakapunta kayo dito, mga kastig.
May
Ah, may, may palaruan pa pala dito ng mga bata. Sandali lang, sir, ha. Iikot muna natin to. Sandali. May palaruan pa dito ng mga bata, mga kastig. Ganda talaga. Sulit na. Pag nakapunta kayo dito, hindi lang ito pang, pangmalakihan. Yung ibig ko sabihin, yung mga adult. Kasi may, may playground pa pala dito. Naku, ang ganda. So, pampamilya talaga dito. Hindi lang pala ito pang barkadahan. Naku, ganda. Sir, bakit nakaganon? Ano bang, bakit ganyan? Para ano yan, sir? Ganda talaga.
Eh, medyo maliit, baka
Ay, bakit naka, parang naka, nakakurba?
tumakbo yung mga bata siguro, sir. <laughs>
Ah, para pag naglalaro sila, magtakbo-takbo dyan, minsan gumugulong-gulong sila.
Yes po.
Ayun, ganda. Yun palang kagandahan. Te- Teka sir, baka mag-shoutout ka sir. Nakalimutan ko. Pangalan mo sir, nakalimutan ko.
Ah, uh, Raniel, sir.
Oh, baka may gusto kang i-shoutout.
<laughs> Shout out lang ko sa kuan, sir, ah, Milestone Coffee.
Yun, ganda.
Ah, sa Uptown Pueblo sa C D O din at saka sa ano po, sir.
Nice.
Ah, Limkit Kay, meron po tayong branch diyan at saka dito sa Claver.
Yun, ganda, ganda. Oo, nakapunta kami sa Limkit Kay.
Sir, pwede rin tayo mag-ano dito, sir.
Ganda pala.
Ah, kumbaga kung mag-check-in kayo, pwede rin kayo.
Oo. Oo, ganda sa loob.
Ah,
Naku, wag na lang natin pasukin sir. Pakita lang natin sa loob. Ganda talaga. Wala akong masabi.
bawal lang yung mga ano drinks diyan, sir.
Oo. Ah, bawal yung mga drinks dyan. At least malinaw po. Ah, para ano lang yan. Pang uh, talagang, mas alam nyo na mga kastig, yung mga nanonood po sa atin, alam nyo na yung mga ganyan. Pang, talagang pang, masasabi ko, pang social talaga dito, pero mura lang yung, yung ano, yung bayarin, yung, yung presyuhan dito, mura lang. So kayang-kaya talaga. Ako nga, tayo nga mga kastig, kaso papunta pa tayo ng Bukidnon. <laughs> So, so kung kakayanin, mamaya balik tayo <laughs> dito. Dito tayo matutulog kung siswertehin. Ayan. Ganda. Dugtong ito sa kabila, baka magtatanong kayo, Kastig, ba, iba yun ah. Hindi, ganun, ganun pa rin. Magkabilaan ito mga kastig, sa kanila pa rin. Magaganda. Dito tayo ng sandali para may pakita natin ng maayos. Yan. Ganda.
Pwede rin mag-bonfire dito, sir.
Ay, may bonfire pa pala dito. Ito yung kag- Nako, ito yung paborito ko pag gabi sir. Magkukwentuhan sir, ano? Uh, habang uh, nagkukwentuhan kayo dyan mga katropa nyo o di kaya pamilya nyo, mag-bonfire kayo dyan kasi baka may... Pero walang lamok dito. Sigurado ako walang...
Pero meron po tayong kitchen din po dito.
<laughs> Ayun, may... Di, uh, para ano, ano yung kitchen natin dyan sir?
Meron mga kunting
Kung sakaling dito sila magluto.
Sakaling, ah, gusto, hmm, gusto nila magluto, pwede rin dyan.
Ayun. Ayun. So, eh, teka, lapitan natin baka.
Meron din tayo mga additional dyan, sir, pero maliit lang.
Ah, kunti lang. Siyempre, kitchen to eh, sa inyo lahat. So, kaya mga kastig, mag-additional lang kayo ng kunti kay sir sa kanilang, ibig ko sabihin, sa, sa opisina nilang ganda. Tsaka may free na ano dito sir ha. Eh, yung mga, siyempre, yung, yung mga liquid, uh, ano ba yan? Yung mga Siyempre, pampalot, pang pangluto. Yun. Yun, ibig ko sabihin mga kastig, yung mga ganito. Nahirapan ako magsalita. <laughs> Tsaka ang ganda ng ano dito, oh, misa. Yan, so ano pang gusto nyo itanong? So sobrang ganda na mga kastig. Ang tanong na lang dito, kailan kayo pumunta? Kaya <laughs> punta na kayong lahat dito. Yung mga kaibigan natin dyan sa Siargao, baka nagsawa na kayo dyan sa, sa Cloud nine, sa General Luna. Na galing tayo dyan sa may uh, Pacifico, sa may uh, San Isidro, Siargao. So yung mga nagsusurfing dyan, yung International Surfing Competition nung nakaraang linggo, baka gusto nyo, gusto nyo naman ng ibang lugar, punta na kayo dito sa Milestone, dito po sa uh, Lanisi, Claveria, Misamis Oriental. Tama yon, sir? Ayun, so punta na kayo dito. Paiba naman kayo ng lugar. So yung mga kaibigan natin dyan na mga puti. <laughs> Nahirapan ako mag-English mga sir. Pero sila marunong pala mag-Bisaya. <laughs> Panay English ako sir, pero sila pala Bisaya. Naku. Oh, so maraming salamat nga para sir na sinamahan mo kami sir, ang Marie Goldstar.
Kastig.
So yan na mga kastig, nakita nyo na ang milestone! <laughs> So sobrang napakaganda mga kastig, no? Hindi ka tulad ng vlogger, hindi maganda. <laughs> So salamat pala sa mga na-assist natin dito. Si sir, yung dalawang sir. Maraming salamat sa pa-subscribe. <laughs> Saka maraming salamat din dito sa Milestone again. Then lahat ng mga subscribers and followers ko. At saka yung na-unsubscribe, uh, bisitahin nyo naman ang channel namin. At saka alam ko makasi nanood lang kayo, please i-like at subscribe nyo na rin kami. At saka don't forget to share na lang sa Facebook natin para makita na makita sa buong mundo makastig na mayroong parang milestone dito sa Claveria. So, masarap dito makasig yung mga pagkain nila kastig. Mura lang, may one ten, one thirty, at saka o yung two fifteen, pero yung kinakain natin makasig, yung one ten lang kasi naubusan tayo ng pira. <laughs> So yun na makastig, ha. Maki- makisuyo lang kami makastig, ha. Sana bigyan, yung may ano dyan, may ads dyan, pwede wag nyo namang i-skip. <laughs> Kasi nangangailangan tayo kasi kasi nangungutang tayo sa lagi nangungutang tayo sa kapitbahay kasi ng pagsulina.
At paki-like na rin at share.
<laughs> So yun na makastig. Hindi ko man kayo maisa-isa lahat na mapasalamatan. Maraming salamat sa inyo makastig, ha. Sa palagi niyong pagsubaybay. Huwag kayong bibitiw makastig dahil di na kami bibitiw kastig. Kasama ko kayo kastig sa aming tagumpay. So makastig, lahat ng mga diehard sa akin, maraming salamat. Si God na ang bahala sa ating lahat mga kastig, ha. So kung anong mga estado ng ating buhay mga kastig, ha, mayaman man tayo at mahirap, may pira man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre makastig, buhay din kayo namin. At yun lang po. Maraming salamat and God bless us. Kasi huwag niyong kalimutan na punta tayo ng Malaybalay Bukidnon!